Bukod sa pagpunta sa sementeryo, minabuti rin na marami nating mga kababayan na magbakasyon sapagkat meron po tayong tinatawag na long weekend. Kamustahin natin ang kalagayan sa Puerto Galera. Nakatutok doon live si Rauna Crisostomo. Rauna, kamusta dyan?
Mike, sinamantala ng marami sa ating mga kababayan ang long weekend para magbakasyon muna. Sa ibang araw na lang daw sila dadalaw sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay. Dito sa Puerto Galera sa Mindoro Oriental ang destinasyon ng maraming taga Metro Manila ngayong undas. Isa kasi ito sa pinakamalapit na beach sa Maynila. Ang pamilya Parilla pinili munang magbakasyon kaysa makipagsiksikan sa sementeryo. Tutal, marami naman daw pagkakataon para mabisita pa ang mga yumaong mahal sa buhay.
Wala, long weekend kasi, it's time for us to bond as a family.
Nag-honeymoon na rin ng mag-asawang Bricol. Malayo raw kasi ang kanilang probinsya at mas tipid daw ang biyahe papunta rito. Sa panalangin na lang muna raw nila idadaan ang pag-alala sa kanilang mga yumaong kaanak.
Malayo kasi yung ano, yung province eh, mas mal- mas malapit yung dito sa Galera sa amin.
Maliban sa pagtampisaw sa dagat, enjoy na enjoy rin ang mga bakasyonista sa samot-saring water activities. Ang hindi raw dapat palampasin, ang snorkeling at island hopping. Hindi papatalo ang Puerto Galera sa ganda ng kanilang inaalagaang coral garden. Sino man talagang mamamangha kapag nakita yung iba't ibang laki at kulay ng mga isda, pati corals. Marami ring mga karatig na maliliit na isla na tila Virgin Beaches pa. At Mike, ngayong gabi inaasahang mas magiging masaya yung uh, gabi at yung kanilang party dito sa White Beach sa Puerto Galera dahil may mga inihandang Halloween treats ang mga bars. Huling gabi na rin daw ito na inaasahan nilang maraming bakasyonista dito dahil inaasahang magsisiuwian na bukas dahil may pasok na sa Ados. Mike?
Maraming salamat, Rauna Crisostomo.